Tanghali po, mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga, ito naman si Lakay sa PUTAHEng INA MO. Pritong isda po. Ayan, ulo, ito yung kanyang buntot. Ayan, kasi hindi magkasya. Kaya hinati natin. Ayan. At ang isasahog natin po dyan ay dito sa labong. Ayan. Ayan, dyan na po. Mix na yung rekado, ha. Ayan, kakukulo lang at ito yung ating saluyot. Ating ilalagay na maya-mayang konti. At siyempre, ang isa pang dagdag na gulay ay yung talbos ng kamote. Ayan. So, yan lang po ang mga gawain ni Lakay. Ayan, at ng aking irog. Luto-luto pag may time. Kaya mga kasenyor dyan, ay ugaliing kumain ng gulay at isda para makaiwas sa kolesterol. Ayan. So, halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ayan. Ayan. Patabsing na natin yung saluyot. Ayan. Ayan. At konting luto na lang ay tayo'y manananghalian na. Ayan. Talaga naman. So, ayan po. Ayan, lulutuin na yan. At pinakahuli ay ito. Ayan. So, mga 5 minuto, katalo na ang tanghalian ng magsing-irog. Kaya halina't tikman ng mga lutuin ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. So, muli, magandang tanghali at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye!